Good afternoon guys, at welcome to Camp Kawayan. Ngayon guys, sa wakas nandito na tayo sa aking taniman na talong. At ngayon sa hapon na to, mag-aabono tayo para makakain na sila ng mga nutrients. Ngayong hapon ay pakita ko sa inyo kung kumusta na ang ating mga talong. Ito na guys, ang aking tinanim na talong guys, oh, magdadalawang buwan na to. Dahil hindi pa to nakatikim ng mga abono guys, kahit isang bisis man lang, dahil ang busy-busy natin sa trabaho ba. At ngayong hapon na to, mag-abono ako ng Yara Complete guys. Ito guys, isang kilo lang to dahil wala tayong pamili ng marami. Pero pwede na siguro to, tamang-tama na to siguro sa talungan ko. Kunti lang tong puno guys, oh. At tapos na ako na magpalinis sa gitna, sa tinaniman lang guys. Dito sa tawag sa amin ay kam, ay anong tawag na to? At tudling dai guys, tudling. Dito lang ako nagpadamo sa may tudling guys. At dito sa daanan ko, inisprehan ko lang. Isprehan ko na ng herbicide to, ng dilaw na guys. At sa wakas guys, nandito na tayo na nabigyan natin ng oras ang ating tanim sa haba-haba ng panahon, dahil busy tayo sa ating trabaho. Ito ang aking mga talong guys, oh. Mga talbos, hindi pa to na sprayhan guys ng insecticide at ng foliar at saka fungicide, dahil wala tayong Gaanong budget guys, dahil ating trabaho ay paminsan-minsan lang. Ito na guys, oh. Dami pang mga insekto. Pero bukas siguro guys, mag-spray ako ng insecticide. Pero ngayon mag-abono muna tayo dahil hindi pa to nakatikim ng abono. Kahit isang bisis, ngayon lang to. Dahil busy tayo. Ya, ngayon lang ako nakabili ng abono. Ito, nagpausok ako guys dahil marami insekto para takot-takot sila ba. Dahil hapon ngayon, wala nang init ba. Oh. Kapitan mo. Doon ka. At hahaluin na natin guys para umpisa na natin dahil medyo gagabihin tayo nito. Pero ito ang tamang oras guys, mag-abono tayo dahil malamig na ang lupa ba at malamig na ang puno. Dahil pareha lang sa tao ba, pag ang trabaho natin pag nasa init tayo at yung hard work ba niya, nasa init tayo niya, pagpahinga mo magbasa ka ng kamay, mapas mo yan. Pareha lang yan sa ano, kanang talong. Pareha lang tao at saka tanim ba, mapas mo din. Dahil parang kidlat guys ba, yung init at saka lamig pag magka ano yun, basta yun na yun, magka salubong ba ang init at saka lamig. Pag magkita sila, magka kasalubong ba, iba mag-spark, bang! Pareha lang yan pag Diligan mo ng malamig na tubig at init ang lupa at saka puno, di sira ang ating tanim guys, di ba? At ito guys, ang ating timpla guys, isang lata lang guys para hindi sila mabigla guys ba, dahil first time lang makatikim tong mga talong ko guys. Haluin muna natin. Tunawin muna natin dito guys para hindi tayo mahirapan dyan sa kuan. At ito ang balde guys, 16 liter lang ang tubig nito para hindi gaano marami ba, dahil medyo tanda na tong mga tanim natin. Malamig to guys ang at guys, first time ko tong mag-garden guys o magtanim ng mga gulay guys. Wala pa akong experience lang sa YouTube guys ba, sa YouTube yung mga vlog ng mga farmers ba, tutunan ko lang ito. At mayroon naman kong kunting natutunan guys, kunti lang pero tutunan natin yan ng maayos. Balang araw matuto tayo dyan, dahil pag hindi mo i-try, try and try until success, yun na yun. Doon no, doon yan. Taro nga ang
Ayusin mo yan.
Ito na guys, natunaw na. Kuarang kuan lay katong kanang kuan lipak ba? Lipak ba? Tapos na tayo magtunaw guys. Umpisa na tayo dahil lapit ng gumagabi na. Lapit ng magdilim. Haluin muna natin para ma-mix ng maayos.
Okay na to guys, dahil gabi na. Baga ni mo magkuhan niya eh. Dito tayo mag-umpisa. At isang lata lang guys.